Nasaksihan ko ang lahat ng nangyari. Napakawalang hiya talaga niya.
Alam mo ba pwede mangyari kay Erwin pag nalaman niya yan? Masisira ang buhay niya. Malaki ang paniwala ko na maabsuelto siya. Ang dapat kay Erwin, manahimik. Hintayin ang araw ng paglaya.
Angel! Kailangan ka daw makausap ni Sir.
Sir.
Angel, labas trabaho ka. Alam mo na binabalak ng mga yun.
Kailangan ko tulong mo.
Kasama ko dyan.
Dalian nyo! Dalian nyo! Dalian nyo! Pag inabot ko kayo!
Usa, naigo ako! Naigo ako!
Dito tayo! Sandali lang. Gwardiya!
Kalansay! Ang tapang mo! Kakampihan! Angel, sa taas! Dito ka!
Di ba ikaw ang sumusunod?
Nawala!
Paano nangyari yun?
Ang payat na yan! Ang bilis tumakbo! Dito lang kami galing eh. Pumunta ako rito. Gumanon ako rito. Pag ganun ko, nawala na.
Ganun ba? Halika, puntahan natin.
Di ikaw na lang. Ako ang bahala dito. Sige na! Akala mo may tira na.
Paspasin, talakan!
Eh, ayan na pala eh. Inunahan pa tayo. Tinapay ka, buwisit ka. Hanap kami ng hanap, nandiyan ka lang pala.
Saan ka nagpunta, Manny?
Eh, pasensya ka na, kuya. Medyo sumama ang pakiramdam ko eh. Kaya naisipan kong umuwi muna dito. Ay, siya nga pala, kuya. Kanina pupunta sana ako sa CR. Pero ibang kwarto napasok ko.
Saan kwarto nakapasok?
Eh, napasok ko sa kwarto. Nakita ko si Ma'am Desa, kasama si Menchi. Tapos may inabot na plastic. Maliit na plastic lang. Dun sa mga... Tapos nakita ko may inabot na pera kay Ma'am Desa.
Si Desa baka mo. Assistant ni Mr. Ong yan. Alam mo ba kung anong laman ng plastic?
Alam mo naman, kuya, na hindi na bago sa akin ang mga bagay na yun. Alam na alam ko yun. Ayun. Yung mga itinutulak nilang yun.
Victor, hindi kaya makaepekto sa trabaho natin yan?
Hayaan nyo. Gagawa ko ng paraan. Para matiklo na sila. Kailangan malaman natin kung sino nagkakalat. Oras na malaman ko, tutupiin ko sila lahat. Siya nga pala, ayoko mababalita ang bumabalik ka uli sa bisyo mo, ah.
Oo.
Sige, pumasok ka na.
Sige, kuya.
Sige na.
O ikaw.
Sasama na rin ko sa kanya. Makakala mo, hindi ako susunod ha. Inaantok na ako.
Anong balita, Manny?
Positive po, sir.
Sige na, umalis ka na. Baka makahalata pa sila.
Dito lang ako, sir.
Positive po, sir. Sila nagbabagsak ng bato.
Ano ang plano niyo, sir?
Maghihintay tayo ng tamang pagkakataon. At huhulihin natin sila sa akto.
Victor, magmatsyag kang mabuti. May balita ako na nakakapasok ang mga ipinagbabawal na gamot dito sa club. Tsaka pakiramdaman mong mabuti. Hindi ko kinukonsinti ang mga gawang masama dito.
Hayaan niyo, Mr. Ong. Hahanapin ko kung sino may pakana nito.
O sige, ikaw na munang bahala rito, ha?
Sige.
At pupunta pa ako doon sa kabilang club. O sige.
Sige.
Mama, sandali.
Bakit?
Gusto ko makausap si Gilbert. Sasabihin ko sa kanyang pumapayag na ako sa gusto niyang mangyari. Dalhin mo ako sa kanya ngayon din. Hinihintay niya sagot ko.
Walang steran, ha? Doon.
Baka may kabuntot ka na naman kamalasan, ha. Mabingo na naman ako. Tinan mo nangyari sa akin. Nagmukha akong pinikpikang manok.
Carding, I'm sorry dahil sa akin, nasaktan ka tuloy ng grupo ni na Gilbert. Tsaka nagmukha kang pinikpikan. Ano ba yun? At saka humihingi nga pala ako ng dispensa dun sa maling akala ko na hindi mo man lang ako poprotektahan sa kanila.
Wala yun. Nagulpi na ako eh.
Pwede bang makituloy? Malamig dito sa labas eh.
Sige, pasok.